Hello everyone! It's me again, Rain. Welcome back to my YouTube channel. But before that, please like and subscribe to my YouTube channel kung hindi pa po kayo nakakasubscribe. And don't forget to click the bell button para updated kayo sa aking mga future videos. Ang pag-uusapan natin ngayon guys is all about savings again. So, ang mga i-share ko sa inyo is yung top 3 na investment para sa mga OFW bago sila mag-for good or bago sila umuwi ng Pilipinas. So, wag na po tayo magpatumpik-tumpik and simulan na natin guys! Ang mga tips na to guys is base sa aking experience and ang nafo-foresee ko na dapat meron tayo bago tayo umuwi ng Pilipinas. So, ito rin yung mga goal ko, kaya hindi pa rin ako nakakauwi until now. Though dati, meron akong hanggang 5 taon lang, pero inabot na ako ng more than 5 years. It's because kailangan ko munang matapos tong mga kailangan kong tapusin. Ang unang investment guys na maire-recommend ko sa inyo na kailangan natin kunin is of course house and lot. Or depende sa inyo kung gusto nyong magpatayo ng inyong bahay, ng sarili nyong bahay, or kaya kumuha kayo ng condominium, or kaya kumuha kayo ng sarili nyong house and lot. Depende syempre guys sa preference natin. Kasi kaya ko to ina-advise guys, ang pag-i-invest kasi ng properties is a long-term investment. So, meron tayong 5 years or 10 years to pay kung sa bangko nyo kukunin. Or kung halimbawa naman, ilo-loan natin sa Pag-ibig guys, so aabot siya ng 15 years or hanggang 30 years. Pero syempre, hindi ko na ina-advise yung aabot pa kayo guys ng 30 years. Kasi halos ang tagal-tagal nating mag-a-abroad, aabutin na talaga tayo ng pagtanda. So, kung may mga extra tayong pera, mas maganda na binabayaran natin in advance. Marirecommend ko sa inyo guys, na lalo na dun sa mga baguhan, sa first year natin, syempre magbabayad tayo ng mga pinagkakautangan natin. So, sa second year or third year ng pagtatrabaho natin sa abroad, mag-start na tayong kumuha ng ating property. Para at least, nasisimulan na natin bayaran ang ating monthly amortization before tayo umuwi ng Pilipinas. Ang second investment naman guys na maire-recommend ko sa ating mga OFW is kumuha tayo ng mga insurance. So may iba't iba kasing klase guys ng insurance. Kung gusto nyo malaman kung ano ba ang insurance, ano ba yung benefits ng pagkuha ng insurance, meron akong video niyan guys. Ilalagay ko na lang sa description box below yung link para at least mapanood nyo. Marami kasi guys na klase ng insurance. Meron tayong personal life insurance, may health insurance, at kung ano-ano pang klase ng insurance. So as much as possible guys, ang maire-recommend ko na insurance na meron tayo is personal life insurance at saka health insurance. Ito yung kailangan natin na meron tayo in future. Meron kasi din guys, medyo mahaba-haba din kasi yung paghuhulog natin sa insurance eh. Merong 5 years at saka merong 10 years, depende sa mapipili nyo na pagbabayad. So, mahalaga yun guys. Keep it in your mind. Ang pangatlo naman guys na tips na kailangan natin i-invest is magkaroon tayo guys ng savings para sa future investment natin. So guys, every payday po sana natin, nag-allocate tayo ng savings natin. Kasi kung hindi tayo magsisave, magtatagal tayo sa ibang bansa nang hindi nakakaipon. So ano ba guys yung purpose ng pagsisave natin? So meron din ako guys na mga tips kung paano ba makakapag-save tayo as an OFW. So ilalagay ko na lang din po ang link sa description box below. So bakit ko ba ina-advise sa inyo guys na magkaroon tayo ng savings? Kasi yung savings natin is for our future investment. So pag umuwi tayo ng Pilipinas, magkaroon lang tayo guys ng maliit na negosyo or investment na mapagkukunan natin ng income. Kasi either pag umuwi na tayo, medyo may edad na tayo. Alam niyo naman sa Pilipinas, hindi madaling maghanap ng trabaho, lalo na kung may edad ka na. Usually, ang priority nila is mga bata. Then guys, at least, kapag tumanda na tayo, may pagkukunan tayo ng ating income. Kahit maliit lang guys na puhunan. Importante po yun. So, wag na tayong matulad sa mga ibang OFW na umuwi sa Pilipinas na walang-wala. Kumbaga, parang hindi sila nagpaplano ahead. So, importante guys na magplano tayo for our future. So, yun na guys, yung aking top 3 investment na marirecommend sa inyo.
Hopefully, nagustuhan nyo po yung aking video. And maraming maraming salamat guys sa mga sumusuporta sa akin. So, we are heading now to 600 subscribers. So, guys, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, make sure lang po na i-click nyo yung subscribe button and pakiclick na lang din po ng bell button para ma-notify kayo sa aking mga future videos, guys. Once again, maraming maraming pong salamat. Merry Christmas po and Happy New Year! And see you again on my next video. Maraming maraming pong salamat. Bye-bye!